Nitong weekend lang, na-issue na ang arrest order ng Senado laban kay Alice Guo o Guo Huaping at iba pang mga personalidad. Sa dami ng kasinungalingan at posibleng krimen ni Mayor Alice at ng lahat ng sangkot sa POGO at sa laki at lalim ng mga problemang dala ng POGO sa bansang ito, this is not merely procedural. This arrest order upholds the mandate of the Senate to safeguard the well-being of Filipinos. Hanggang ngayon, hindi pa rin siya mahanap-hanap ng Office of the Sergeant at Arms. Ang anino ng buong pamilya niya ay hindi na rin makita. Sa mga sinite in contempt, tanging ang di umanong accountant ni Alice Guo na si Nancy Gamo ang nasa kustodya na ng Senado. Kaya sa mga missing in action pa rin, magpakita na kayo. Hindi mabubura ng inyong pagtatago ang katotohanan. At Mayor Alice Guo o Guo Huaping, kung nakakapag-Facebook ka, siguro naman kaya mo nang humarap sa Senado. Ginamit mo pa ang Facebook para sa pagpapakalat ng fake news na Pilipino kayo. Hindi ka Pilipino. Ang titibay na ng ebidensya. Nakakainsulto sa mamamayan na ginamit mo ang nasyonalidad namin para magpayaman, manloko, at magpasok ng mga POGO na puro krimen ang dala sa bansa. Ang nakakatakot, mukhang konektado talaga si Guo Huaping sa mga mas malalaking sindikato pa. Friends, let me show you this image from the Anti-Money Laundering Council. Ang kumpanya ni Alice Guo, ang Baofu, ay may direktang transaksyon sa joint account ng dalawang tao. Ang isa si Yu Zhengkan, na incorporator ng Hongsheng, ang POGO na ni-raid sa Bamban, Tarlac. Ang kasama niya sa account ay isang nagngangalang Hong Jiang Yang. Who is Hong Jiang Yang, you may ask? Kapatid po siya ni Michael Yang. Yes, the same Michael Yang na dating economic presidential advisor kuno ni Duterte. In short, the money of Michael Yang's brother was used to fund Hongsheng, the raided Bamban Pogo. At ito pa, si Hong Jiang Yang ay incorporator ng Full Win Group of Companies, kung saan incorporator din si Gerald Cruz, na isa sa mga incorporator ng Pharmally Biological. The same Gerald Cruz na incorporator din ng POGO na Brick Hearts, na ang mga papeles ay natagpuan sa Bamban.
Sabi ko nga, mukhang one big happy Pharmally pala itong mga POGO at Pharmally members. Baka nga itong Pharmally pala ang farm na kinalakihan ni Alice Guo. Puwera biro. Our Senate Committee on Women, Children, Family Relations, and Gender Equality will continue to dig deeper. Hindi po kami hihinto hanggat matunton at maputol ang mga ugat ng POGO. Maraming salamat po. Patuloy pang nagsiserve ng mga citing in contempt cum warrant of arrest at saka mga subpoena ang Office of the Sergeant at Arms. At patuloy akong umaasa sa OSAA, hindi lamang na tuloy nilang tutuparin ang kanilang tungkulin, kundi sila po ang maggagabay din po sa akin at sa amin kung kailangan ng humingi ng tulong ng ibang mga law enforcement agencies. Nagawa na rin po natin yan dati sa mga dating mga investigasyon. So sabihin lamang po ng OSAA na kailangan yung tulong na iyon ay madali po naming hingiin. Wala pa po kaming ibang impormasyon bukod sa huling sinabi ng Bureau of Immigration sa amin nung nakaraang hearing na batay sa kanilang impormasyon, bukod sa mga magulang ni Guo Huaping na umalis sa bansa bago pa sila isyuhan ng ILBO o Immigration Lookout Bulletin Order, ang presumption po ng BI ay dahil walang information sa pag-alis ni Guo Huaping, ng kanyang mga kapatid at yung ibang sinerva ng warrant of arrest na silang iba pa ay nandito pa sa Pilipinas. Posible na kapag ang isang public figure na nito nga hanggang nito lamang ay napaka-active naman sa Facebook ay hindi pa rin maserva ng warrant of arrest dahil hindi mahanap, then of course posible na may mga magtatago sa kanya o nagtatago sa kanya. At kung ganoon, eh posibleng matanong din sa kanila kung hindi ba sila guilty ng obstruction of justice dahil covered na po ng isang citation in contempt at warrant of arrest mula sa Senado. Kung mula sa simula ay nagpatuloy lang siyang paunlakan ng aming mga imbitasyon, kung ginalang lang sana niya ang subpoena, hindi na sana umabot sa ganitong maisyuhan pa ng citation in contempt at warrant of arrest. And for sure, lalo na't umabot na sa ganitong punto, mas maigi sundin niya ang payo ngayon ng kanyang legal counsel na voluntarily humarap na sa Senado at tapusin niyang sagutin ang aming mga tanong at harinawa makatotohanan na, lalo na tungkol sa kanyang identity, yung nasyonalidad na napruweba na namin sa tulong ng NBI na hindi Pilipino, hindi siya yung, kundi siya yung Guo Huaping nung naunang fingerprints niya.
At sa ganon, matigil na yung kanyang paghadlang, bagkus makatulong pa nga siya sa investigasyon ng aming komite. Sinasabi ko talaga parang one big happy Pharmally ito. Hindi lang pala na may posibleng link talaga si Michael Yang, pati si Michael Yang dito sa iniimbestiga namin ngayong mga POGO, pati kapatid niya ay lumitaw na sa mga dokumento. Una nung ni-raid yung POGO Hub dyan sa Bamban, Tarlac, maraming papeles ng iba't iba pang mga POGO ang nakuha doon. At yung isa nga ay yung mga papeles ng Brick Hearts Technology Inc. Nung sinuri namin yung incorporators ng Brick Hearts, yung isang pangalan na lumabas doon at nag-stand out ay yung kay Gerald Cruz. Stand out po sa amin yon at pamilyar dahil si Gerald Cruz din nga ay incorporator din ng Pharmally Biological Inc. At salamat na lang sa napakamalawak na naging hearings ng Senate Blue Ribbon Committee noon tungkol sa Pharmally sa ilalim ng dating tagapangulo niya si dating Senador Dick. Alam natin na iyang si Gerald Cruz ay incorporator din sa isa pang kumpanyang nagngangalang Full Win. At sino ang chair ng Full Win na iyan? Walang iba kundi si Michael Yang. And but wait, there's more. Yung POGO na Brick Hearts, yung email niya ay pareho din sa email address ng kumpanyang nagngangalang Xionwei Technologies Incorporated na POGO, yang Xionwei at pagmamay-ari din ni Michael Yang. Yung mahiwagang Michael Yang na dating Presidential Economic Advisor ni Duterte at napakalapit sa dating Pangulo. So kaya ko sinasabi na parang one big happy Pharmally, itong dating Pharmally members na lumilitaw one by one ay POGO members din. At pinaka-late nga na idagdag dito yung kapatid ni Michael Yang. Na desisyonan kung tatawagin na si Michael Yang o si Hongjiang Yang. Pero at least lumitaw na talaga sila sa fact-finding namin. So, kumbaga bahagi na sila ng cast. Hindi lamang na lamang ng Pharmally noon, pero ng POGO ngayon na aming iniimbestiga. Pa naman sinabi na na-prove na namin na connected or guilty si Michael Yang sa POGO. Pero sinabi ko, yung mga sinabi ko, no, what we established about him nung panahon ng Pharmally, and the fact that yung kapatid niyang si Hongjiang Yang ay lumabas sa mga papeles ng Hongsheng, yung POGO na ni-raid sa Bamban, Tarlac.
But if precedents from the time of Pharmally are to be believed, inaalam po namin ngayon, nire-research kung dito rin sa mga POGO, yung mga connection ng dati, ayun din yung mga connection sa ngayon. So ongoing pa yung aming investigasyon. Natin yan sa AMLC, no, sa susunod na hearing. What I can tell you pa lang so far ay yun na nga po, na lumabas yung pangalan ng kapatid ni Michael Yang sa AMLC na may direktang transaksyon. Hindi ko pa masabi yung halagang iyon. Na may transaksyon si Mayor Alice Guo both dun kay Yu Zheng Kan na incorporator ng Hongsheng at may kasama siyang Hongjiang Yang sa transaksyong iyon at sa Hongsheng na kapatid ni Michael Yang. Hindi ko pa masabi yung halaga.